Hoy, buhay pa mga master. Good size. Alright. Malaki. Malaki mga master, oh. Good size siya. Meron pa nandito yung iba, oh. Nandiyan yung iba kong huli, oh. Ayan. Oh, di ba? Kahit natusok tayo kanina ng lure, okay lang. Solve-solve naman sa ganito kalaki. Buhay pa. Ah, buhay pa siya.
Henry Season, nakahuli na naman ng bidbid.
Okay.
Isang mamaw na naman ang nahuli niya. Lapitan natin, mga master. Yan po.
Pangalawang bidbid.
Ginawa lang niya akong taga-video, hindi na ako nagpipising. Pangalawang, pangalawang ano na yan, bidbid, ang lalaki oh. Pung! Ang laki! Huwag mo na, paluyahin mo muna. Papagurin mo muna ba?
<laughs> Alright!
Yan po.
Pangalawa na!
Pangalawa, bidbid.
Oy! Good size!
Maliit, kon maliit konti doon sa ano, isa.
Woo! Ito yung mga master.
Ayan po.
Harvest tayo ngayon ng mamaw.
Ayan po.
<laughs> Power!
Puro malalaki talaga.
Grabe si Shimano F X.
Humakot si Shimano Epix eh.
three thousand series. Loaded siya ng Eastern Hunter na eight L B.
Ayan po.
Power! Sir Moya, power to. Kangkik S Generation. Doc Pambaka. Alright. Sinking minnow lang sa lakam. Chorinoya.
Wala na, sira-sira na yung balat. <laughs> Dugo-dugo na oh.
Laki oh. Oh, good size na naman mga master.
Laki. Ayan, good size.
Lunok na.
Hindi na, nakapicture na ulit eh.
Oh, di ba?
Dito na sa video na.
Alright. Ito yung iba natin huli oh.
Ayan po, ang mga huli na binuhat na niya.
Oh.
Ayan po, si Henry Angler, Henry Season Fishing Adventure.
three zero. Iyo.
Pa-subscribe na lang po.
Alright. Power.
Okay, okay, stop na natin ang video.